Samantala, sa gitna ng kumakalat na usapin ukol sa umano'y destabilization plot laban sa administrasyong Marcos, tiniyak ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na wala dapat ipangamba ang publiko. Nagbabalik si Mari Ocampo.
Viral sa social media ang post ng dating kolumnistang si Mon Tulfo nang maglahad ito ng listahan ng mga umano'y personalidad na sangkot sa destabilization plot laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ngunit ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, walang basehan ang kumakalat na alegasyon.
Well, if you go on a scale of one to ten, ah, ang nilabas po ni Ginoong Tulfo, sa akin palagay lang naman, baka may iba siya sources, pero ako po ay kasama sa National Security Apparatus, ay nasa one point five po.
Opo. Ayon kay Remulla, nananatiling buo ang tiwala ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang sinumpaang tungkulin na protektahan ang konstitusyon at hindi ang sinumang lider sa politika. Pinayuhan din ng kalihim ang publiko na huwag basta maniwala sa mga fake news o di beripikadong listahan ng mga umano'y sangkot sa planong kudeta.
The armed forces remain solidly behind, not the, not the president, uh, their sworn duty to protect the Constitution. And as far as I'm concerned, they, the Constitution will uphold, and the president is doing his job. I do not believe that these personalities are behind it. I think it's a, a lot of baloney, a lot of fake news.
Nitong Martes, inihayag ni Palace Press Officer and Undersecretary Claire Castro na sinusuri na ng A F P ang nasabing listahan. Sa ngayon, tiniyak ng pamahalaan na nananatiling maayos at ligtas ang sitwasyon sa bansa at ang mga alegasyon ng kudeta ay walang konkretong batayan. Ako, si Mario Ocampo ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.